Ito guys, binuhusan na namin yung flooring guys. Ngayon lang kami nagkapag-intro guys kasi may ano kanina, may alam mo na, may nagpatugtog. Makapiray tayo kaya ngayon lang kami nakapag-intro. Ayan, kanina pa umaga yan guys. Oh. Umpisa namin yan, ano, alas 9. Ayan. Ngayon ang oras natin ay alauna. Ayan, kaumpisa lang namin dito. Yan na guys yung ano, buhos. Pero itong bakal guys, kulang pa sa tali. Tatalian ko itong portion na to. Kasi pag ano na kami guys. Oh. Yan. Tatalian ko na to. Guys, andyan na yung tiles guys. Deliver ng tiles, andyan na.
Ah, dating na.
Ito na yung deliver ng tiles guys. Ito yung pang wall sa CR. Yun ang pang flooring. Ito yung pang lababo. Saka ito yung pang flooring sa CR. Ayan pa guys, hinahakot pa nila guys. Marami pa ron. Update na lang tayo guys. Yan na guys, yung tiles guys. Ito naman yung bakal. Tapos na itali. Mamaya pagkatapos hakutin yung tiles, bubuhos, continue yung buhos.
Pala update sa bubong guys, oh. Nakaplasing na. Yan. Yan guys, oh. Tapos itong sa kabila, to, may nagpabubong sa amin guys, yan, magpapalit ng bubong. Yan ang binalitan kasi tumutulo yung ano, yung inside gutter nila tumutulo. Kasi yung pagka flashing, ano, putol-putol. Yan, kaya nagpasukat ako ng buo, sinasalpak na lang yan, oh. Pinakyaw ng 3-4 yan guys sa anak ko. Isang araw lang, oh. Siya lang mag-isa. Tapos na. Nag-ano na lang siya guys sa flashing. Nag-fix na lang. Lalagay lang ng sealants. Siya lang mag-isa dyan guys, oh. Kasi kami ron sa baba nagpo-flooring eh. Pero lagyan mo sealant yung mga concrete nail. Kasi dyan dumadaan yung tubig eh.
Dito naman pinako yung alulod eh. Dito lang sa taas ng pako.
Paano yung pag maraming tubig, hindi ba siya gaganon?
Eh,
May nakasalo?
kasalo. Lulod na yan, nakasalo sa yero din eh. Ito nakapix ko nga.
Baka kasi pag maraming tubig, maano siya.
Lulundoy siya. Duko na nga dito sa kahoy eh. Kahoy dito.
Bakit may kahoy yung ano nila dyan?
Yung kisame, tapos yung pamakuan dito, tinaas, nilagyan ng kahoy. Ibabaw ng parlina. Eh wala, pinatong lang. Nadulas ako kanina. Tuwal. Ginawa ko, fix ko muna yung kahoy.
Itong yero mamaya, eh, ano muna dito. Kahit doon na lang, daganan. Sa harap. Pero, dyan na lang muna ipile sa harap para ano. Baba natin yan.
Ito guys, kumpleto na to guys. Tapos na ibubong dito sa ginagawa ko. Ginagawa namin yun. Flashing na.
Bale yung mga ano, doon na lang yung mga durog.
Oh, dito muna yung mga durog. So guys, kumpleto na yung ano ay yung tiles na deliver. Ito yung pan CR, pati yung flooring, ito yung panglababo, ito yung pang flooring sa loob. Tapos ito pa yung kasama sa flooring sa loob. So, dito guys, nakalagay sa CR mga tatlong karton. Okay guys, update na lang mamaya. Continue yung buhos namin. Naghalo pa.
Ating katawan.
Katawan, katawan. Yan. Baki. Ito.
Hindi siya.
Katawan, katawan.
Oh.
Yan guys, tapos na yung flooring guys. Oh. Ready to tiles na lang ito.
Manhole.
Yung sobra, bawasan yan ah.
May manhole.
Tapos na, pwede nang mag-tiles pag dumating yung buhangin. Yan guys, oh. Bawasan mo yan to eh, makapal yan to eh. Okay guys, thank you for watching.
Hindi mo lang tayo kahoy mo, kuya.
Ah, ganun mo rin pa.
Hindi mo lang kahoy. Hindi mo mapapasok.